Panunumpa sa tungkulin. Ako si
Ako si Glenn Harold C. Sarto,
nahalal bilang
nahalal bilang konsehal ng bayan ng Hagonoy,
ay taimtim na nanunumpa
ay taimtim na nanunumpa
na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas
na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas
na ako'y nananalig
na ako'y nananalig at tatalima
at tatalima sa mga itinagubilin nito.
Sa mga itinagubilin nito.
Susundin ko ang mga batas at mga kautosang pinaiiral
Susundin ko ang mga batas at mga kautosang pinaiiral
ng mga sadyang itinakdang
ng mga sadyang itinakdang may kapangyarihan
may kapangyarihan ng Republika ng Pilipinas
ng Republika ng Pilipinas at kusa
at kusa at buong laya kong babalikatin ang pananagutang ito
at buong laya kong babalikatin ang pananagutang ito
nang walang pasubali
nang walang pasubali
o hangaring umiwas.
O hangaring umiwas.
Kasihan nawa ako ng Diyos.
Kasiyahan nawa ako ng Diyos.
Mga kababayan, iginagalang Glenn Harold C. Sa iginagalang Dalisay B. Ople San Jose. Ople San Jose. Panunumpa sa tungkulin. Ako si
Ako si Dalisay Ople San Jose, na nahalal bilang konsehal ng bayan ng Hagonoy,
nahalal bilang ng bayan ng ay taimtim na nanunumpa
ay taimtim na nanunumpa na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas
na aking itataguyod at ipagtatanggol ang saligang batas ng Pilipinas na ako'y nananalig
na ako ay nananalig at tatalima
at tatalima sa mga itinagubili nito.
Sa mga itinagubili nito.
Susundin ko ang mga batas at mga kautosang pinaiiral
Susundin ko ang mga batas at mga kautusan umiiral
ng mga sadyang
ng mga sadyang
itinakdang may kapangyarihan
itinakdang mga makapangyarihan ng Republika ng Pilipinas at kusa at buong laya kong babalikatin ang pananagutan na ito ng walang pasubali o hangaring umiwas.
ng Republika ng Pilipinas at kusa at buong laya kong babalikatin ang pananagutang ito ng walang pasubali o hangaring umiwas. Kasihan nawa ako ng Diyos.
Kasihan nawa ako ng Diyos.
Iginagalang Dalisay V. Ople San Jose.